Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling na
Babayaran ko kayo. Basta gulpihin niyo ako. Gago ka ba? Oo nga. Tanga ka ba? Di ba pare kanina narinig kita? Naawa sa'yo asawa mo dahil nabugbog ka. Basta gulpihin niyo na ako. Babayaran ko kayo. Ayun bayad oh. Basta huwag niyo ako natamaan sa mukha, ha? Kasi kakasal pa ako.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagkaroon na ng konting uh, hindi pagkakaunawaan ito ngang si Miss Lynette Santos and Doctor Carlos Benitez dahil nga sa tanong nitong uh, si Miss Lynette Santos na kung totoo nga bang hindi siya lumabas nung gabi na meron nga siyang paparty dahil nga naiisip din niya na baka nga totoo ang sinasabi nitong si Doktora Annalyn Santos na siya nga mismo ang pumukpok sa ulo ni Doc R J dahil nga yung nakuhang ebidensya na ballpen na ginagamit nga ni Doc Carlos. At dito rin nagsalita nga ito nga si Miss uh, Giselle na baka nga hindi niya talaga alam pa or kilala ang tunay na ugali at pagkatao nga nitong si Doc Carlos dahil hindi naman magsisinungaling itong si Doktora Annalyn Santos sa lahat ng kanyang nakikita. At nasabi nga dito nitong uh, si Miss Giselle na mas paniwalaan mo ang anak mo kumpara dyan kay Carlos dahil kailan mo lang siya nakasama at nakilala. Malamang nga na totoo nga ang lahat ng sinasabi nito ngang si Doktora Annalyn Santos. Ito nga ang advice ni Miss Giselle dito kaya Miss Lynette Santos na pag-isipan munang mabuti ang pagpapakasal sa kanya dahil hindi basta-basta ang salitang kasal dahil once na nakasal ka na ay wala ka nang magagawa kahit na malaman mong masama ang ugali ng taong pinakasalan mo or minahal mo ay wala ka nang magagawa. Pahuli na ang lahat, magbago man ang iyong isip. At dito nga ay walang ginawa itong si uh, Doc uh, Carlos kung hindi nga pumunta sa isang bar at dito nga siya naglalasing. At dito nga sa kabilang uh, lamesa ay narinig niya na itong isang uh, lalaki dito ay uh, bakit daw uh, Nakatakas siya at buti naman ay nakalabas siya at sinabi nga daw niya na nalaman ng kanyang asawa na siya ay uh, nabugbog, kaya't napatawad siya agad. At dito naman ay nakaisip agad-agad ng paraan ito ngang si Doc Carlos dahil uh, sa kanyang narinig na binugbog ng asawang isang lalaki, kaya pinatawad kung kaya't nilapitan niya nga itong mga ito at binayaran niya ng pera para lamang siya ay mabugbog at mapaniwala nga itong uh, si Miss Lynette Santos na binugbog siya ng mga lalaki dahil nga sa kanyang uh, kalasingan. Pero hindi yun ang totoo at ang katotohanan ay sinadya niya talagang magbayad para lamang magmukha siyang kaawa-awa at binugbog talaga siya. Ano na ang nangyayari sa iyo bilang isang doktor? Doc Carlos, anong klaseng doktor ka at anong klaseng pag-iisip ngayon ang meron ka? Parang meron ka na atang uh, tama sa iyong utak dahil hindi na tama ang iyong mga pinagagawa. Isipin mo, babayad ka ng tao para lamang mabugbog ka. Anong kalokohan at katangahan ang iyong mga pinaggagawa? Dahil alam na alam mo naman sa iyong sarili na ikaw talaga ang siyang salarin at tunay na pumukpok sa ulo nitong si Doc uh, R J. At ngayon pa nga, pinuntahan ka pa ng iyong anak na si Zoe na sinabi nga sa'yo na hindi ka niya pipiliin dahil napakawala mong kwentang ama. Yan ang katotohanan dyan. Mahirap man tanggapin, Doc Carlos, pero yun yung totoo na wala kang kwentang ama at magpagkakataon pa na mawala ka, wala ka ding kwentang asawa para kay Miss Lynette Santos dahil hindi deserve ni Miss Lynette Santos na ikaw ang mapangasawa niya dahil meron kang itinatagong kalokohan sa iyong sarili at meron kang mga baho na dapat ay malaman na at mabunyag na ang katotohanan para matauhan na itong si Miss Lynette Santos. Miss Lynette Santos, ang masasabi ko lang, isip-isip din pag may time dahil yung mapapangasawa mo baka isang araw, paggising mo sa umaga, magsisi ka na lang na may asawa ka na palang isang baliw. Yan ay walang iba kung hindi si Doc Carlos dahil sa kanyang maikinikilos ay hindi na tama at wala na sa wastong pag-iisip. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang hapon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!